Ngayon ay kuha na ng abono rito. Ayan ang abono. Daming tao. Araw ng pagbibigay ng abono sa mga magsasaka. Kaya ako nandito, kukuha din ako. Kaya lang matagal pa number ko, 162. Ayun ang abono. Oh. Dito ito sa Plaza ng Lian. Dito ginanap yung pagkuha ng abono. Ayan. Daming tao. Plaza ito eh. Ito naman kabila, cover court. Basketball court. Sa Plaza ng Lian. Lian, Batangas. Ay, sa wakas. Nakakuha na rin ako ng abono. Ayan ang nakuha ko. <clears throat> Isang sakong complete at saka 17 kilos to. Ayan. Ayan pa abono. Yan ang nakuha ko sa aking pagpila doon sa plaza. Salamat Lord. Nakakuha ng abono. Ayan. <clears throat> Inabot ng alauna ang pagpila ko ron sa dami ng tao.
Yan, magagamit ko ito sa saging. Update ko lang kayo sa aking halaman, mga halaman, kahardin. Ayan oh. Noong isang gabi, naani na nila to yung iba. Dahil isinahog nila sa kare-kare. Oh. Tingnan nyo mga kahardin. Nakakaani na ng pansahog sa kare-kare. Kaganda eh. Oh. Ayan ang mga sili ko. Oh. Ayan, dami ng bunga. Oh. Hindi na problema pansigang. Di ba, mga kahardin? Kaya magtanim lang kayo na magtanim. Magtanim tayo na magtanim. Para merong aanihin. Ayan oh. Oops, may bunga na naman. Ayan mga kahardin. Oh. May bunga na naman ang ampalaya ko. Makakaani na naman. Isang araw, umani kami rito eh. Niluto sa sinahugan ng itlog. Ayan. Nakagapang eh. Oh. Nakagapang sa bubong. Ayan. Ito, buko na naman oh. Ayan. Namumulaklak ayun. Panibagong buko na naman oh. Ayan. Diba mga kahardin? Masarap pagtanim ng halaman. Meron tayong maaani. Tubo ng pechay mga kahardin oh. May panlipat pechay na naman tayo. Ayan. Ganyan lang ginagawa ko dyan eh. May inaani, nagpapatubo na ako ng pechay. Para pag ano, itatanim na, laging may pechay, di ba mga kahardin? Oh. Ayan, pechay yan. Tubo na eh. Pakikita ko sa inyo yung ano. Ang laki na oh. Laki na ng pipino oh. Ayan. Oh. Laki na. Ayan, kamatis.
Ayun. Narinig ko ulit yung huni ng ibon. Kagandang pakinggan eh. Ayan. Pakinggan nyo, mga kahardin. Ito, dahon na naman ng saging. Oh. May order na naman yung magsusuman sa palengke. Ayan. Kasabay ng panguha ng dahon, nakakapakinig pa ng huni ng ibon. Umalis na yata. Umalis na nga.